Hello, good morning. Good morning. So, successive yung pag-vlog natin mga ka-agri. So, baka nagtataka kayo, same lang yung suot natin kasi nga iba't ibang content kasi hindi tayo nakapag-vlog. Ano, marami ng beses, marami ng araw na hindi tayo nakapag-vlog, hindi tayo nakapag-update. So, ito pala yung ano, yung patubig namin. Ano to siya, kanang tawag nito? Yung gravity lang yung kinukuha natin dun sa malayong bukid, Barangay Del Monte. So, medyo ano pa siya, meron pang ano doon. Pero ang size talaga nito ng tubig na to is nasa ano 1. 1 yung size, yung kalakas ng tubig. Kaya hindi naman natin to isasarado kasi nga masisira yung ano pipe doon. Yung gamit kasi natin is yung manipis lang na pang drip, yung hose, pang drip hose na 3 ang size. So ito yung gamit natin kasi ito yung medyo mura. Wala pa kasi tayong pambili ng PE hose. So yun. And then i-install natin yung susunod, i-install natin to. Gagamitin na natin to mga ka-agri, mga ka-farmers. Yung drip irrigation para sa ating mga tanim talong. Kasi naka-install na doon yung drip hose doon. So ito, papaganahin na natin to. Yung tubig, iakyat natin doon para makapundo na siya ng malaki, maraming tubig, para hindi mag-short yung tubig. So aayusin natin to next days. Hopefully, sana maayos natin to. And then, ito na. Ito na mga ka-agri, ito yung talong natin na isa. So kinakailangan namin magdamo. So magdadamo tayo. Kasi nga hindi pa nakalagay yung ano, plastic mulch. Meron ding mga damaging. So ang dami talagang ano, ang dami talagang tawag nitong damo na to. Cyperus rotundus. You know, may ganito, Cyperus rotundus na damo. Mahirap kontrolin itong mga ka-agri. Kasi nga yung nasa ilalim is meron pa silang mga unod, yung mga nodes. Hindi mahirap natin kontrolin. So kinakailangan nating padamuhan. And then padamuhan, tapos yung makokolekta na damo is ilalagay natin sa sako. And then itatapon sa gilid para hindi tulad nito, pag dito lang siya, Pag hanggang dito lang, so ang tendency is mabubuhay lang siya ulit. So, dito meron pa tong isa nito na namatay lang, ano, namatay yung talong. Pero lalagyan ko to ng plastic mulch. Lalagyan natin to ng plastic mulch mga ka-agri. Kasi masyadong matrabaho pag walang plastic mulch. Malaki-laki din to, you know, ipakita mo. So, malaki-laki din to. Kabatch lang to ng ano, naka-plastic mulch natin ng mga ka-agri. Medyo malalaki na yung dahon. Kaya nga kinakailangan nating alagaan. Kasi sayang din naman pag ano na hindi na natin maalagaan. So income producing din to. Kaya laban lang mga ka-agri kahit medyo marami yung ano trabaho na gagawin natin. Then pag meron na kaming in order na plastic mulch, lalagyan din natin to. Kasi meron naman tayong tubig, malakas naman yung tubig natin. So wala tayong problema sa tubig. Kailangan lang natin is yung pagdadamo. So dito, ano, dito ang daming ano, grabe, sobrang dami ng damo dito. Kaya magpapadamo tayo. Then ito pa rin yung ano, yung talong natin na luma. 7 months na to mga ka-agri. So hindi pa natin tinanggal kasi nga yung itatanim natin dito kamote. Hindi pa natin tinanggal, sayang din naman kasi wala tayong cash flow. Nag-stop yung cash flow natin kaya hindi tayo nakapagtanim agad. So tsatsagaan na lang muna natin to, tsatsagaan sa pagbenta. Highly demand din naman yung talong ngayon. So magtsatsaga lang tayo dito kasi ito yung kinukuhaan natin ng pang-labor sa mga tanim natin. And then meron pa tayo, magpupunla na naman tayo next month, magpupunla tayo ng talong. Ayun. So yun o, dito mga ka-agri, grabe ang kapal yung ano, sobrang kapal yung damo, halos hindi na makikita yung, you know, sobrang kapal yung damo. Medyo malaki-laki din to. Parang hindi na nakikita yung talong. So, kailangan nating padamuhan. And then bukas magdidilig tayo. Abono tayo ulit.
So, yun. Sa pag ano, ayun o, mga ganito klase kasing talagang, ayun, oh, mahirap kontrolin to mga ka-agri. Kinakailangan talagang isagad sa lupa yung pagkuha ng mga damo na to. Ganito, ayun o. Tutubo to siya mga ka-agri. Ito yung pinaka matagal na proseso, yung pagdadamo. Kaya bibili tayo ng plastic mulch para hindi na tayo magdadamo. Babagal yung population ng damo kasi nga hindi sila masanbat ng sunlight. Hindi makasinaga ng araw, slow down yung population nila. And then papadamuhan muna natin. So, ganito. Ganito sila ka grabe yung ano to. Ayun o. So yun. Ganito, ito pag ano, tinapon mo lang dito o tinapon mo kahit saan, tutubo rin to kasi ganito yung nodes niya. Yan. Ito, pag hindi to mamamatay, wala, tutubo yan. Tutubo at tutubo pa rin yan. Kaya siya dumami talaga ng dumami kasi nga putol-putol yung pag-araro, na putol-putol sa traktor. Tapos umulan, so sobrang dami na ng damo. So ang solusyon natin dito, mag-spray tayo ng herbicide pero hindi pwede kasi meron ng tanim. Tsaka madarang lang tayo gumamit ng herbicide talaga. Ginagamit natin dito is manually. Manually yung pagka Pagkatrabaho. Meron na tayong traktura pero sobrang dami pa rin yung damo. So yun. Sana marami kayong natutunan mga ka-agri, mga ka-farmers, dahil magtatrabaho pa tayo sa ating video. Tatrabahuin natin ito lahat na to. Tapos maglalagay tayo ng plastic mulch. Hopefully maano rin natin to. So hanggang dito na lang tayo mga ka-agri, mga ka-farmers. Happy farming!